ゴー<タッ> Anong ginagawa mo rito? Uh, eh, di ko nga alam eh. Basta napasama na lang ako sa kanila ¿Quién la conoce h <laughs> i Sarap yan. Ito na yung legion nyo. Oh. Ako, masarap yan. Chap-chapin. Oh, bakit kakalahati na lang to? Parang inatkat ng pirahan to ah. Hmm? Nga no? Ha, alam ko na. Sandali lang ah. 어버버버 어지이 <arespace> <tense> <scenery> <the culture> Makakalayo yun. Mabuti pa, maghiwalay tayo. Doon ka. Dito ko. Sige. Okay ka, bata. Okay ka. Kung di dahil sa'yo, baka natiklo na kami. Eh, mm -hmm. tsamba lang yun. Tsamba lang yun. Teka, teka, teka. teka. Bagong salta ka lang dito, no? Gano'n ka, pobisya. Tsaka nag-aarap ako ng trabaho. Trabaho? Mm -hmm. oh. Ano? Mm -hmm. Tama-tama. Bukas ng gabi, meron kaming malaking transaksyon. May trabaho ka na! Oh. <laughs> Naku, swerte ko naman! Ano? Biruhin mo! May trabaho na ako! Napasama pa ako sa magaganda ng laki! Butong! Halika dito! Tulungan mo kami! Dali mo! dito pala sa Maynila ang lipat ng bahay gabi. Na, uh, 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 nasaan yung mga epekto? Nakakarga na! Tara, tara! Okay. Ang ganyan lang kayo! Oh, yeah. Yeah. Ba, ikaw! Tignan mo kung may dala! Oh! Teka, teka! Mas mataas ako sa iyo ah! Ay, ay, ay. Sir, pakitignan kung may dala. Ganyan! Nako! Buka pa! Dali! Ano ha? Kalaan nyo ha? Ano yun? Nako! Nako!

Halika na nga! Yung susi, nasan? alis tayo, wala susi! oh! Sakay, bilis! Ah? Sakay! Ay, Dali! Hay! Kanina yung susi ito! Ang susi! Ah! Hoy! Halika! Bakit? Yung paa mo baliktad eh bue lang ako eh. Ano ba talaga gagawin natin dito? Wala ka na maraming tanong. Ang ig ingi naman yan. Shhh! Lala na. Mo rito? Uh, eh, di ko nga alam eh. Basta, napasama na lang ako sa kanila eh. Mabuti na lang napasama ka. Kung hindi, baka akong ano nang ginawa sa akin ng mga yun. Oh, oh teka! A anong kaguluhan ito? Sino ang mga taong yan? Mrs. pinasok ng magnanakaw ang bahay niyo. Ang ibig mong sabihin? Mga magnanakaw ang lahat ng ito? Hoy! Hmm? Namumukha ang kita. Hmm. Sinasabi ko na nga, ba't hindi ka gagawa ng magaling eh? Hindi po, ma. Siya nga pong nagligtas sa akin eh. Eh, papanong siya? Eh, papanong napunta niya dito sa bahay natin? Eh, papano po? Nagkataon na naglalakad siya dyan sa miharap ng bahay. Nagkataon na sumigaw ako. Kaya natulungan niya ako. Totoo ba yung sinasabi mo? Hindi totoo yan! Oo, oh, hindi totoo. Kasama to namin niya. Ano? Sinagaling ano? na naman kayo? May sabot yan eh. Ano? Kayo kasama pala to eh. Eh, hindi po, hindi po. Kumahimik kayo dyan, ha? Mga magnanakaw na nga kayo, mga sinungalim pa kayo. Sige, mga captain. Dalin niyo na yung mga yan. Teka muna. Kasama lang yun. Kasama lang yun eh. Ano yan? Hoy! Ay! Gusto ka lang. Hoy! Talaga bang hindi ka nila kasama? Hindi po talaga siya kasama dun. Eh, ma? Sa dami po ng... Nagawang tulong sa akin ni Botong, hindi po ba dapat na siya naman ang tulungan natin ngayon? Tulong? Ah, madali yan. Bigyan natin ng konting bariya. Hindi po, pero ang kailangan niya. Ang kailangan niya ngayon ay bahay na matutuluyan at trabaho. Sige na naman, Mami, oh. Please? Sige na, Mami. Ano? Oh! Aray! Uh, oh! Alam mo bang kabastusan niyang gilagawa mo? Kabastusan mo? Oh? Eh, kung anong ginagawa ng anak nyo, ginagaya ko lang eh. Kita nyo, nagpapalit siya ng bewa. Nagpapalit ako ng tiyan eh. Para makapagpa-sexy. Hoy! Kinuha kita rito para magtrabaho, ha? Hindi para magpa-sexy. Pumunta ka sa kusina. Galing na po ako ron. Pwes, bumalik ka uli! Eh, ito po, masarap po ito. ikaw, ibalik mo yan sa tubig. Ay, galing na ho siya ron. Nakapu, ikaw talaga walang hiyaka, ginagalit mo ko, ano? Aray! Ito, gusto mong ibalik ko sa mukha mo? Hindi po sa galing yan. Po. Naku, ah. walang hiya! Maloloko ko sa'yo! Hoy, Christy! Mag-ingat ka sa lalaking yun, ha? May ugaling aswang yun! Mami naman, Salamat, ha. Nailigtas mo na naman ako. Pangatlong beses na to. Christy, kaya siguro pinanganak para magsilbing tagapagligtas mo. <laughs> Ganun ba? Para sa akin ba to? Mm, Ang bango, ha? Hoy! Hoy, Karen. Ano kina ginagawa mo sa anak ko, ha? Mami, huwag kang magalit kay Botong. Buti nga na sulo niya ako kung hindi basag na sana ang ulo ko ngayon. Oh. Ganun ba? Lalaki, ibaba mo yung anak ko. Baka mati tanong yan. At ikaw naman, Christy, umakyat ka sa taas. Mami naman, tinatapos ko pa to eh. Sinabi ko na sa sa'yo, mamaya mo natapusin yan. Akyat! Okay. Okay. At ikaw, bumalik ka doon sa garden. Gawin mo yung ginagawa mo doon. Uh, galing na po ako sa garden. Bumalik ka! Uh, opo. Ah, Mrs. kayo ba yung taga-balik-balik? Bakit? Eh, ang hiling niyo, bumalik eh. Eh, kung pinapalitad ko kayaya mukha mo, ha? Eh, babalik na po ako, babalik na po